Dahan-dahan ko din nakita sa ulap na pa-slow motion na may matulis na bagay na kumikislapat. Unti-unting humahaba at lumalaki. Ito'y naging isang espada na hawak ng isang anghel ng Panginoon. Nakita ko na nakaturo pababa ang espada. Ang anghel na ito ay matangkad, may ginintuang buhok at napakagwapo. Ang kanyang pakpak ay bumubukadkad na parang kristal na tubig. Siya ang nagpoprotekta sa Panginoon na kanyang gwardiya laban sa mga kaaway. Nakita ko na nakatayo siya sa bandang kanan harapan ng Panginoon upang protektahan sa pagdaan sa malaking ulap dahil sa bandang kaliwa.